Hello guys, uh, nandito kami ngayon sa Tokwahan sa Imus, Cavite. So nag-video ko rito guys, itong mga basura. Kasi napansin ko talaga habang naglalakad-lakad kami, ang daming basura sa gilid tulad niyan. Kaya nag-video na ako. Yan, titingnan ninyo, oh, namumuti sa basura ang gilid ng kalsada. Actually, ano na yan eh, bukid yan guys na walang tanim. Yan. Pati tubigan, yung daanan ng tubig, puro basura na rin. Hmm. Yan pa. Dami. Dapat maging responsable yung mga ano rito, pumupunta. Dapat inuuwi na lang yung mga basura nila. O kaya yung mga nagtitinda dyan, may tapunan din sila ng basura at iuwi sa bahay. Yan o, may nag-iwan pa. Yan pa. Napakaganda pa naman ng ano rito, tanawin. Tingnan nyo. Diba? Puro palayan yung paligid niyan. Bukiran. Ayan, may red horse pa guys, oh. Katapos lang tumagay. Puro basura na lang. Kung titingnan niyo yung kalsada guys, malinis talaga yung kalsada. Pero pag dumungaw kayo dito, dito sa side na to, itong sa may mga da- damuhan, dito nyo makikita yung mga basura. Tulad niya, no? Iniwan lang. Diyan na tinatapon sa gilid-gilid. Oh. Yan. Dami.
Ay, iniiwan lang yung mga pinagkainan, no? Tulad nito. Hmm. Hindi man lang inuwi sa bahay. Oh. Napakaganda nga dito sa lugar na to. Oh. Tino, presko yung hangin. Pero nasisira lang sa ano, sa basura, paningin. Yun. May naglilinis naman. Kaso ang nililinis lang naman is yung sa kalsada lang. Hindi yung sa may bukid. Eh, saka mag-isa lang yan, hindi niya kakayanin yan. Paano na yung ano, araw? Sumisilip na ang haring araw. Tignan nyo yan. Oh. Red Horse! Mga tumagay kagabi. Ayan. Mumuti na yung bukid sa basura. Ayan. Daming basura talaga. Hmm. Tapon dito, tapon doon. Bahala na. May tagalinis naman. Oh, may semento pa oh. Hmm. Tapon ng tapon. Kahit magulong, tapon. Mga cups, plastic. Kung saan saan tinatapon. Ayan. Dami, oh. Ginawang basurahan talaga tong tokwahan na to eh. Hindi naman sa lahat, pero mara ano rin. Karamihan siguro ano, walang disiplina ba? Kung saan saan lang tinatapon.
Titingnan ninyo, ang ganda ng ano, tanawin dito, tapos masisira lang sa ano, basura. Pag dumungaw ka sa tabi ng daanan, puro basura. Yan pa oh, iniwan lang oh.